Agikan ko sa merkado ani guys, nagnamalit kog utanon. Kay wa na may makapanagat guys, kay dagko nang kayog baod, habagat man. Ah, pagkakaroon guys, niya ako sa kapilya. Ah, nagsibak mi guys kay doon na may ah, misa pagkaugma. So papamay ako mga kauban guys. Tayo pa mumpud. Labot pa araw pang init ay panghilo sa gawas guys, mao nang na nisilong sa kuaning landong. Nisul, nisilong ko guys sa kilid sa kapilya. Arang inita guys, alas dos pa kani sa hapon. Wa pa diha ako mga kauban, so ni ni lapos ko ani sa may baybay guys kay arang nga inita, lahi jud ang presko sa hangin sa baybay kag diri sa may sud. Mo nang nigawas ko guys, subay sa pathway padung sa baybay. Ani ako sa pathway pagatpatan bay guys. Wa man tay laing kapahungawan aning kainit guys, ara ra matas daplis baybayon, mangita gyud tag labas nga hangin. Lahi ra jud ang hangin sa baybay guys og hangin diri sa may bukid. Arang preskuhag hangin aning daplis baybay. Apila ra may sugilanon guys pagkahapon. Nahuman naman among meeting. So nitabo ko guys na ako dapit sa merkado ani. Di ako sa tabok ani guys, nag-video, nakuha na mo amo ang balay guys. Mo ni tabok. Mo ni mga balay sa suba guys. Wa lagi masud-an guys. So nitabok ko sa merkado ni guys, nangita ko og bulad. Mora may madadali na to og sudan ning buwad panahon sa habagat. Wa man tayo isdang makita niini. So nisud ko sa merkado ani guys. Pagkakaroon na usob pa man ning among merkado, pa man mahiluna ni sila. So ingon ani guys among merkado pagkakaron.
Ah, gipangitan nako ang is ah, buwara na ani guys ug asa na dapit ang tinanindag buwad. Kay di malay ko tigpalit og buwad kay nami among isda. Na pura po ko pangita ani guys. Ah, nakagawas na jud ko guys gikan sa merkado. Og mupauli na po ko ani guys. Kay nakapalit naman ko og buwad, utan, panakot. Mo nga na motabok na po ko adto tabok sa suba guys. Og salamat sa inyong pagsilip guys. So ako moingon, bye-bye.